Magandang tanghali sa inyo mga lodi. Bali, ayusin na natin yung fishpond mga lods. At kada ulan na mga lodi ay may namamatay na. Kahit anong gawin natin mga lods. Kaya ang solusyon na lang dito mga lodi ay ano, yung mga medyo malalaki na i-transfer na natin sa apa mga lods para may pakinabang pa tayo. Yun. Bali, yun. Nilusong ko na siya mga lods kanina. Hindi na natin na videoan. At mag-isa lang tayo ngayon dito na gumagawa mga lods. At mamayang hapon pa darating yung mga kasama natin para i-classify na natin yung laman ng isda mga lodi. Ayan. Bali, nilagyan na natin ng kulungan nila. Tawag sa amin dito, apa mga lods. Tignan nyo mga lodi, oh. Ayun mga isda, oh. Kada uulan dito mga lodi, bali may lumulutang mga lods, nahihilo sila. Siguro may bakterya yung ulan mga lodi. Nilagyan na natin na rin ng asin to. Pero nung nilagyan natin ng asin to mga lods, medyo umupa yung pagkapiskil niya mga lods. Wala pang 10 napupulot natin. Kanina nakapulot tayo pero yung maliliit na lang mga lods at medyo nanganak na rin yung iba mga lodi. Bali 3 linggo na mga lods na hindi tayo nakakapagpakain. Yan. Bali kukunin natin mamayang hapon yung laman mga lods at saka yung mga malalaki. Ilagay na natin dito sa ginawa natin na to para kahit papano ma-finisher natin yung mga malalaki mga lods para satisfied naman yung bibili mga lodi. Hindi yung hindi mataba yung isda natin mga lods. Yung mga yan, no, mga lodi, oh. Buti wala na kasi yung ano, ganitong oras nandito yung mga ano, yung mga agila mga lods. Yung lima. Kaya pag ano, ayun no, may nahihilo sila mga lods. May malalaki na mga lods, pwede nang arbusin kasi mag-aapat na to mga lodi. Sayang din. Bali, yun na lang ang solusyon natin. Gumawa tayo ng apa doon para kahit pa paano eh masurvive pa natin yung malalaki mga lods. Yan, nagdri-drain na naman tayo mga lods. Pang-apat na drain na to mga lodi. Bali, tatlong palit at saka pang-apat na drain nito ngayon mga lods.
Hindi na natin pwedeng palitan ngayon at medyo luminis naman na tong kulay ng tubig niya mga lodi, oh. Medyo nag-brown na ano na siya, maputi-puti. Hindi katulad nun na kulay dilaw, ay kulay parang lumot na mga lods. Yan. Sana nga makakuha pa tayo kahit papano mga lodi ng malalaki para may bebenta natin kahit papano eh makabawas tayo sa gastos natin dito sa fishpond mga lods. Yan. Sige mga lodi, hanggang dito na lang mga lods, at mamayang hapon ay magtra-transfer kami doon. Sana nga meron tayong makukuhang marami-rami pa konti kahit papano mga lods. Kasi kulang-kulang 20,000 na yung nagastos natin dito mga lods. Kaya mahirap. Baka sakaling magbawas. Ayan na naman yung agila. Ay sus. Lumipad na naman. Nandito na naman sila. Hanggang dito na lang mga lods at sana makarami pa tayo. Ayan oh. Tignan nyo oh. Oh, iikot-ikot sila mga lodi oh. Hindi mo alam kung napano sila eh. Oh, may umiikot-ikot na naman. Oh, yun oh. Sige, hanggang dito na lang mga lods at ayusin pa natin mabuti itong ginagawa natin.